Sa solo parent law, hanggang ngayon po, wala pa po yung guidelines para doon sa discounts for infant formula and medicines. Asa na po ito?
I know for the solo parent law, we're already describing, adding them under the indirect, the solo parent, whether they are employed or unemployed. So we're meeting on September 11.
Madam Chair, para lang for the Record, the IRR was passed on November 1.
Six.
So dapat 30 days after yung <laughs> guidelines. September 1 of 2022 ha. November 1 of 2022. So we're 2 years delayed. So sana po with your leadership, Mr. Secretary, I can expect, when can we expect the guidelines?
Guidelines, well, our EXECOM is meeting on September 6th, and I was told that it will be presented for approval.
I'd just like to personally thank you for your help sa ating mga solo parents.
Una-una, salamat for pushing for the solo parents at yung mga minention ko doon sa video, yung lahat ng 10% discount na makukuha ng ating mga solo parents. Pakinggan niyo yung video para malaman niyo kung anong nagawa doon sa Solo Parent Act. At ngayon ay meron ng implementing rules and regulations.
Thank you. But Sec, just to clarify, ang bibigyan lang po dyan yung below 250,000 at may anak na 6 years old and below.
And below, correct.
Kasi yun ang namiss dun sa video para to level the expectations.
Ay, oo,
So yung may discount po, yung merong solo parent booklet.
Correct.
So now that Secretary has already issued the guidelines, pwede nang mag-apply ng booklet yung mga solo parents na may 6 years old and below na 250,000 and below ang kanilang
Malaking tulong na. Mga kababayan, ako po si Secretary Ted Herbosa, kalihim ng Kagawaran ng Kalusugan. Nais ko pong ipabatid na inilabas na po ng aming kagawaran ang Memorandum Circular Number 2024-0035 na nalalaman ang karagdagang mga alituntunin ukol sa pagbibigay ng 10% o 10% discount at VAT exemption para sa mga solo parents sa pagbili ng mga produktong sakop ng Revised Implementing Rules and Regulations ng Republic Act Number 11861 o mas kilala bilang Expanded Solo Parents Act. Sa ilalim ng polisiya na ito, ang mga solo parents ay makikinabang sa 10% discount at VAT exemption sa mga sumusunod na produkto. Gatas, bagamat patuloy kaming naghihikayat ang pagpapasuso hanggang sa 2 taong gulang ng bata. Sa sanitary diapers, pagkain o mga dietary supplement, gamot o medisina, bakuna, iba pang mga medical supplements.
Ang layunin ng batas na ito ay mapagaan ang pasanin ng ating mga solo parents at suportahan sila sa kanilang pangangalaga ng kalusugan para sa kanilang pamilya. Sapagkat sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga.